Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, huwag pa ding makampante. Kung ano to at sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Thailand tayo ngayon. So gusto ko lang magbigay ng reaction doon sa naganap na event kahapon ng Miss Universe Thailand kung saan ay naka-attend ako ng bonggang-bongga. Yes! So syempre nakita ko isa-isa kung paano talaga umiksena ang mga kandidata ngayon dito sa Miss Universe Thailand. Sobrang dami nila, 74 candidates. Dapat 77 yun eh. Pero may mga ilang lugar dito sa Thailand na hindi nagpadala ng kandidata nila sa Miss Universe Thailand. Kaya naging 74 lang sila. Pero kahit sabihin po pa, ay tatlo hindi nagpadala. Eh, Diyos ko naman, ang dami-dami nung 74. Sa totoo lang, nakakapagod silang panoorin. Yon. So kahapon, syempre, bongga ang production na ipinakita ni Mr. Nawat tungkol sa mga eksena dito ng mga kandidata at saka grabe yung runway nila. Talagang sobrang winner. Na-enjoy ko siya kasi parang ang ganda nung unang pasok ng mga kandidata. Nakasuot sila ng tile silk. And then dito nakikita mo kung sino talaga yung kabog talaga rumampa. Sa 74 candidates, ang masasabi ko ay sa 74 na yan, siguro wala pang 10 talaga yung masasabi mo ay pang Miss Universe. Nalapitan ko naman sila isa-isa nang malapitan talaga, yung ganyan lang yung <laughs> layo namin, ganyan. So, magaganda, magaganda sila in person, in fairness sa kanila, magaganda. Pero parang feeling ko, hindi ko makita yung pang Miss Universe ba? Oo. Kasi syempre, ang susundan nila si Oppo, Suchata, tapos like Anntonia Porsild. So, doon tayo titingin sa mga level nila. Kung hahanapin mo yung level ni Anntonia at saka level ni Oppo, diyan sa mga bagong kandidata, may makikita ka naman, pero hindi mo makikita talaga sa lahat ng candidates. Yung iba, ang tingin ko sa kanila pang Miss Grand.
Yung iba, ang tingin ko sa kanila, pwedeng pang-artista, pang-modela, yung mga tipong ganon. Pero yung sasabihin mo sa Miss Universe, ay, eto lang ang pang Miss Universe. So, <laughs> yon. In fairness. Pero syempre, hindi natin alam kung ano ang magiging laro ng mga kandidata. Tulad na ng sinabi ko, maraming magaganda at pwedeng mag-shine talaga sila ng bonggang-bongga in the future. So, marami kasing category ang labanan dito sa Miss Universe. Kaya parang feeling ko, ay, ayan na. So, tingnan natin kung sino nga ba ang e-eksena ng bonggang-bongga. So, yan. But for now, so may mga nakita na ako mga candidates na masasabi ko, ay nako, nakakatakot sila pag ito ang nanalo ng Miss Universe Thailand. So, parang mananatili pa rin sila na kaya nilang tumungtong sa top 5 ng Miss Universe. Kasi itong mga candidates na to, kung sino man yung mananalo sa kanila, they are very strong talaga sa competition. At masasabi ko, hindi mo po pwedeng i-underestimate yung mga girls na to kasi pwede talaga sila mag-penetrate sa Miss Universe. So, yon. Kaya ang masasabi ko, hindi dapat makampante si Maria Ahtisa Manalo. Kasi syempre, di ba, parang may labanan na Miss Universe Asia. Tapos, bukod doon, so parang feeling ko ngayon ang gagawin nilang format, isa lang ang pipiliin nila para makarating sa top 5 pagdating sa Asia. So may mga ganyan ako nararamdaman. Isa sa Europe, isa sa Latin America, isa sa ano, parang ganon. Kasi nagagawin nga nila by continent ang magiging labanan. So saka na natin i-discuss kung ano nga ba ang magiging bagong format ng Miss Universe. But for now, may nararamdaman ako na parang isa lang ang makakapasok pagdating sa Asia para sa top 5. So, yon. Kaya medyo mahirap ang magiging labanan ngayon ng Miss Universe. So, syempre, magpapadala sila ng malakas na kandidata talaga for sure para sa competition na to. And then, of course, tulad nga na sinabi ko, hindi pwede makampante dito si Maria Ahtisa Manalo kasi medyo kahit sino ang manalo sa mga babanggitin ko ay malakas talaga sa competition. So, isa na dyan sa mga nakikita ko, si Preo, ang pambato ng Krung Thep Mahanakhon or Bangkok. Ay nako, medyo nakakaloka siya. Ang taas talaga ng energy niya. Plakado ang kanyang styling. Kala mo lumalaban na siya ng international. But hindi ko naman siya mabiblame kasi may experience na nga rin talaga siya sa international stage. At ayun nga, kagahapon nga na-interview ko siya. Sabi ko, siya, sobrang ganda niya talaga. In fairness talaga yung beauty niya, kumakabog ng bonggang-bongga. Yung nilapitan ko siya, grabe, ang kinis ng mukha, ang liit ng mukha, at Yung kumpiyansa niya sa sarili niya talaga nandoon. Alam mo na talagang ay lalaban to ng bonggang-bongga, lalo na pag nakarating to sa Miss Universe. Ay dito pangalan sa Miss Universe Thailand eh. Eh kung makaarangkada na siya, wagas. Actually, yung lumabas siya kahapon dun sa ano, sa competition, sabi ko, my gosh, panalo talaga ang umeksena si Preu. In fairness sa kanya, sobrang ramdam mo talaga yung energy, yung power. Ay, man, sabi ko, medyo nakakatakot pag si Preu ang makakatapat ni Maria Ahtisa Manalo. And then, pangalawa, si Vina. Alam nyo, sa totoo lang, mas gusto ko makaharap sa lahat ng mga nagko-compete dito ha. Parang feeling ko, mas gusto ko makaharap si Vina ni Maria Ahtisa Manalo. Kasi si Vina kasi medyo iba talaga yung datingan. Oo, medyo madali lang siyang ano eh, kabugin eh. Pero ang lakas ng presensya niya sa kagabi. Kaya lang kasi syempre pag tinapat na siya kay ano, kay Preu at saka kay ano, iba talaga yung level-leveling nila. May umaangat, may mababa, may bababa. Malakas si Vina kasi grabe yung suporta ng mga tao sa kanya. Sobrang, uy, in fairness naman, talagang kahapon, siya yata yung pinakamadaming hakot talaga na audience doon. <laughs> Sobrang nakakaloka. Mas bait si Vina, pero kasi parang nag-tone down na si Vina, hindi na yung katulad nung dati noon na pag pinapanood mo siya na lumalaban siya na sobrang laban na laban talaga at gigil na gigil. Ngayon, iba na yung atake ni Vina. Mararamdaman mo na, ay, nag-mature na rin si Vina, no? So, yun, ganon. Yung ikausap ko siya kagahapon, sobrang naramdaman ko sa kanya na iba na yung si Vina. Ando doon na siya na matured na talaga. At iba na yung ibinibigay niyang vibes. Hindi katulad noon na parang fire, fire, fire ngayon. Parang mararamdaman mo na calm down siya. Ganon. Calm lang yung kanyang eksena and humble. Mas gusto ko si Vina sa totoo lang yung character niya. Kasi syempre parang sabi ko nga nag-mature na si Vina, mas maano ramdam mo talaga siya kapag kausap mo siya. So yun. So in fairness kay Vina. Aha. At looking forward. So looking forward ako sa kanya. Gusto ko siya yung makatapat ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe. And then, eto, medyo natatakot ako dito. Sa lahat, sa kanilang tatlo, dito ako natatakot. Actually, hindi ako natatakot kay Pathum Thani. Kasi si Pathum Thani, ang atake niya kasi very Miss Grand. Maganda si Pathum Thani, pero parang ang nakikita mo na sa kanya, grand. Tapos yung ganda niya, sobrang parang Hindi ko masyado type yung beauty niya. Sobrang mestiza na parang, okay, maputi, <laughs> ganon. But mas gusto ko pa rin syempre yung atake nito ni Miss Phuket. Yes, kahapon sobrang sa lahat na nagko-compete doon, sa kanya talaga ako yung napapalakpak kasi sobrang gusto ko yung power na ginawa niya, yung binaksak niya gano'n yung ano niya, yung cape niya, and then saka siya naglakad ng bonggang-bongga. Ay, ang galing. Oo, sobrang ang galing-galing niya doon. So sabi ko, ay nako, iba din ang arangkada nito. Medyo ito ang nakakatakot kapag nakatapat to ni Ahtisa Manalo. Kasi una, matangkad. Tapos pangalawa, younger pa. Tapos iba talaga siya umatake. Sobrang very powerful. At ang ganda ng katawan. So, yon. So, isa siya sa mga masasabi ko ay kapag ito ang ipinadala ng Thailand sa Miss Universe, magiging malakas talaga yung laban nila. Kasi magaling yung styling plus look younger, tapos magaling umatake. And then I think sabi ko mukhang papalo to sa top 5 talaga. Sure ako dito. Si Preu ganun din, si Vina ganun din. Pero parang mas kakayanin ni Ahtisa si Vina talaga na I think ha, mas kakayanin ni Ahtisa si Vina. Pero etong si Phuket, si Adele, ay medyo mahihirapan dito si Ahtisa Manalo pag nakatapat niya to sa Miss Universe kasi iba talaga yung presensya niya. Tapos sobrang tangkad kasi, nakakaloka. Ay nako, sabi ko nga ako ha, 5'7" na ako pero yung ano ko, <laughs> yung ulo ko na ha, nasa dibdib niya pa lang, <laughs> ganon. Diyos ko, nakakaloka. Sabi ko nga, ay, sabi ko, ang tangkad. Mas matangkad pa siya kay Vina. So, totoo lang. Matangkad si Vina, pero sanay na ako sa height ni Vina. Pero ito talaga parang nakatanga kang gano'n, <laughs> nakatingala kapag kausap mo siya. Sabi ko, nakakaloka. So, yun. So, medyo naluloka talaga ako sa kanya. At malakas talaga ang laban niya sa competition. So, siya yung nakikita ko na parang ay possible na pwedeng manalo ng Miss Universe Thailand ngayong taon na to. Iba yung datingan. But tignan natin, di ba? Si Preu kasi ano din eh, palaban eh. Palaban din si Preu. Pero sabi nga nung iba, dapat daw si Vina na talaga ang manalo dito. But tignan natin. Pero yun lang yung masasabi ko na kailangan din talaga sobra-sobrang paghahanda ni Ahtisa Manalo ang gawin niya kasi bukod doon sa makakalaban niya na si Cote d'Ivoire from Miss World, andyan pa si Chile, tapos nandyan pa yung ibang mga candidates from Latin area na parang feeling natin ang lalakas din.
Tapos eto pa, madadagdagan pa ng Thailand. Actually, ito na lang naman yung hinihintay natin na kung sino yung ipapanalo nila na idadagdag dito sa mga malalakas eh. Tapos sila-sila na yon. And then tignan natin kung magpe-penetrate nga ba ang Ahtisa Manalo. So, sabi ko nga, na kay Ahtisa na yung lahat. Kasi yung beauty, yung support ng powerhouse, di ba? So, siguro ang kailangan lang talaga ni Ahtisa ay pukpukin niya yung sarili niya for the team. Oho, yung parang para sa styling nila. Ganon. Ayun talaga yung pag-aralan nila ng maigi. Kasi itong mga girls na nabanggit natin, kaya sila nagiging malakas at nagiging kabugera dahil perfect talaga yung team nila. And then the way kung paano sila mag-styling ay winner. Kahit pa sabihin mo pa, si Vina, maganda na yung styling niya. Hindi matatakot si Preu kasi magaling din mag-styling talaga yung grupo nila. Yung mga tipong ganon. Kaya sabi ko, Ahtisa Manalo, kailangan lang talaga yung styling niya, i-perfect niya ng bonggang-bongga para mas makakabog pa siya sa darating na Miss Universe. So, yun lang yun. So, ang akin lang siguro, hindi kailangan makampante. Kailangan lumaban lang ng todo-todo at ayun nga, umeksena lang ng bonggang-bongga para sa Miss Universe. So, yan! So, good luck syempre sa pambato natin. But ako para sa akin, ay nako, laban pa rin Ahtisa. Kaya natin to. Diba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo malakas nga ba talaga ang laban ng pambato ng Thailand? Kung sino man ang mananalo sa kanila sa darating na Miss Universe? Nakikita mo ba itong si Preu, itong si Vina at saka si Adele ay isa sa mga magiging mahigpit na kalaban ni Ahtisa Manalo sa Miss Universe kung sino man yung ipapadala sa kanila? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yon! So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.